Usec, kumusta? Una siguro, nagkakasunod ito. Una, si Zaldy Co, nagbigay ng mga pahayag against the president. Ngayon ay yung kapatid mismo, si Senator Imee. Kagabi nung mangyari yon, nasaan ang Pangulo tsaka si First Lady? At narinig ba nila at napanood ba nila ng live yung mga sinabi ni Senator Imee?
Nakita nila.
Aha.
Napanood.
Siyempre, anong reaksyon nila? Kakaiba yon. Na biruin mo sa harap ng maraming tao ay magsalita ang isang kapatid ng ganon, ng mga ganong mga aligasyon, akusasyon laban sa kanya.
Nagulat ba sila? Nagulat sila na gano'n ang sinabi. Pero hindi sila nagulat na maaaring siraan sila ni Senator Imee.
Mhm.
Pero nagulat sila to the point na kaya pala talaga ni Senator Imee na magsinungaling laban sa kapatid.